Tingnan niyo pong pagkain namin dito, oh. Non-stop yung pagkain. Ayan, sushi. So, yung mga Pilipino po yung mga ano, ayan, mga Pilipino lahat yan. Sushi. Mm. Talaga lang naman, City city ka. Ayan, pagkain. Sino ang hindi tataba nito? Dahil kahit ano ang kakainin mo, anytime. Ayan, may salad. Ito ay salad section here. Ayan, ito naman. Ayan, tingnan niyo po. Bread, hamburger, prutas. Ayan, pag gusto ka po kung anong kakainin mo. Ayan, meron diyang fish and chips. Dito naman, puro tinapay. All bread. Ayan naman here is cake. Ayan. Wow, ang sasarap ng cake, oh. Ang lalaki. What happened today? Cake my away. Ah, okay. Ang daming cake. Ayan, dessert lahat yan. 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 Oh, meron silang ano. Yan, ang lalaki ng mga cake. So, meron din dito sa kabila. Ayan. Coffee, tea. Hmm. Tingnan, non-stop. Kain kayo kung anong gusto mo. Ito naman, mayroong ice cream, gelatin. Ayan. Oh, ang ganda ng cake, kuya, ha? Wow. Then, cookies. Cookies. Fish and chips. Mac and cheese. Marami pagkain. Oh. Ham. Ay, patay. <laughs> Ay. Mayroon silang belly. Belly, belly. Yan, belly. Daming tao. Yan, salad. Over there. Dito is kabila. Sa kabila naman dito. So, parang the same lang din siya. Anong pagkain doon sa kabila? Ganun din yung pagkain dito. Ayan. Ayan. Ano yan? Salad. Guacamole. Pineapple. Ayan. Pasta. Pasta, pasta. So, patapos na po. Patapos na sila. Yan. Ito naman sa kabilang side yan dito. Gusto uminom ng wine. Hi! Hi, mad- hi po, sir. Ayan.
Yan. So doon, gusto mong lumabas, mayroong swimming pool doon. Yan. Yan lang. Kung gusto mong lumabas. Tingnan natin yung weather. Ano, nilalamig na kayo? Walang naliligo eh. Malamig dito. <laughs> Balik tayo, balik. Ayan. Ayan, balik tayo. Ay, dito tayo sa kabila. Ito naman elevator. Elevator. Side by side. Dito may kainan. Dito may kainan. Ayan. So, dito kami lagi kasi malapit lang sa aming ano. Malapit sa aming ano, elevator. Kaya, ayun. Ewan ko kung saan na yung kasama naming dalawa. Yan, ang dami pa rin kumakain. Oh. Ay, sobrang busog ko na eh. Pero meron ako ditong gusto. Manghingi nga tayo. Kumain na ako ng sushi. Ay, ay, ay. Kumain ako ng sushi. Ano to? Mayroong fish. Ano? Salmon. Mm, gusto ko manghingi ako niyan. Ay! Uy, iniwan mo doon?
Ano bang iniwan mo?
Umalis ka na doon? Ah, wala ah.
Eh, nakakaya na doon.
Saan ka?
Ay, mayroon lang gusto umupo.
Ah, gusto mo kumain? Halika dito. Sarap ng sushi nila.
Ilagay nila, ilagay ko doon sa picture.
Ito gusto ko. Kuha ka ng sushi. Bababa ka na ba?
Bababa ko, dahan-dahanin ko yung kukunin mo.
Ito, hingi ako nito.
Yung i-style mo sa, ano, i-style mo kasi ilagay ko sa table.
Dahil, oh. Ito po, pagkain namin.
Yes, may I assist you?
Yes, sir. Can I have this and a little bit rice?
Which one?
This one.
All right.
And anong best partner dyan?
And fried rice.
The rice. Yeah. Just a little bit.
All right.
Yeah. Thank you. That's it. Ano yun sa'yo, Julian?
Ay, dadalhin ko doon sa kwarto.
Yeah.
Kasi ang pag-picture ko na lang pagkain.
Ah, okay. So I have this one.
Mamaya na ako kakain, yung pa-picture lang ang kukunin.
Sushi bar? Hindi ko nakita yung dalawa eh.
Ayan doon. Pag nandoon na, na ano ko. Ayan.
Dalhin mo sa kwarto?
Dalhin ko sa kwarto. Hindi yan magandang tignan. Yung magandang tignan.
Hello, may I assist you, ma'am?
Ako, ako na lang.
Hindi ata yan Pilipino eh.
Oo.
All right. Yes.
Sheep ata yan eh.
Anything else for you?
<laughs> Sheep yan, sheep. <laughs> Ito day, masarap day oh.
Yeah.
Gusto ko to.
Ay. Sir, can I have the crackers? Yeah. Thank you.
Ito na, sir.
Crackers. Ayan. Mayroong chicken dyan or steak. Si Kuya naghihiwa ng steak. <laughs> Sabi ko mag-video-video ako.
Vlog, vlog.
Vlog, yes. Rice, rice, rice. Any kinds. Oh, ayan. Ano ba yan? Kuha nga ako ng beets kasi paborito ko. Ito yung favorite ko ngayon. Yeah. And that's it. Oh, meron sila niyan, no? Tofu. Okay, guys. Guys, kung gusto nyo pumunta, alam mo, worth it talaga yung cruise, cruise, cruise. Ayan. Ano yan, Day?
Pang-display lang ito dahil.
Bi- Ito yung soy sauce, oh.
<laughs> Pang-display lang.
Ito.
Binidyohan mo yan dahil mo.
Yan naman.
Oo, mag-video. <laughs> Pang-display ko lang ito mamaya.
Yan. Ito, dali ko to. Ayaw mo kumain?
Oh, hindi maganda. Hindi pa yung magandang pagkapwesto. Oh, magandang, magandang tingnan.
Ayan, oh, kuha ka niyan.
Ay, yung magandang tingnan. Yung parang, hindi na, maitim yan.
Kaya nga. Ay, ano.
Yung colorful, huwag yung maitim.
Okay.
I'm sorry.
Okay. So, guys, hindi ko nakita yung dalawa, ah. Kung saan. Ayan. See? Pag nandito ka, hindi ka gugutomin. Lahat nandiyan. Mayroong coffee doon. Mayroong tea doon. So, libre yung mga juices. Mga juice, libre lang. Hi! Yan. Sana si Jeline? Bruha to na Jeline ay. So, ayan. Meron pa kaming four days. May four days pa kami. Ano?
Photos na lang, colorful. <laughs> Yung i-display.
Balikan mo na lang.
Hindi, dalawa yung kamay ko.
Ah, okay. Ayan po yung mga juice. Iced tea, lemonade. Ito, oh.
Ayan ang salad.
Salad. Ayan. Lagyan mo ng kulay.
Anong maganda?
The hair, oh. Red pepper. Ayun, oh. Yun, oh. Yan, kuha ka niyan. Kuha ka dito, oh. Yan. See? Hi po. Yan. <laughs> Nagba-vlog ako.
Pumunta kami sa Reyes.
Ayan. Ayan, ang sarap, oh.
Point Reyes, pumunta kami doon.
Ano ay, ate? Kamusta, ate?
Okay, maganda.
Ina, tinitingnan ko yung dalawa, hindi ko nakikita eh.
Anuhin mo nga yung anuhin mo nga yung pagkaayos, Day.
Be, ano gusto mo?
Yan, yung ganyan pagkaayos. Pero maganda sa picture.
Hindi. Okay, tingnan natin.
Kunti-kuntiin mo lang. Pero magandahin mo pag-ayos.
Diba? Tingnan mo. Okay, kukuha kami nito kasi nga, okay.
Kala mo, yun, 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 yan.
Saglit lang, ito muna para dip, ano, iba-iba.
Dito mo sa baba.
Sa, dito?
Para nakaganon, oh.
Okay.
Katulad sa kanila. Tapos lalagyan mo ng olive.
Ayan. Ay, patay. Okay. Tapos, isa pa, ito, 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 ito.
Lagyan mo ng olive.
Maganda to.
Dito, dito naman siya sa baba.
Nasa interval nyo.
Ay.
Hinahanap nga namin, di namin nakuha. Ay, mak- makita. Ito. Ah, okay.
Kumuha na kayo ng tag, ate.
Ayan.
Ng tag.
Hmm.
Tag, yung luggage tag.
Ah. Okay na ito?
Okay na yan.
Ano pang gusto?
Lagyan mo ng cheese. Yung kulay.
Ayun, cheese. So, lalagyan po namin ng cheese.
Wala pa doon? Nakita na ako doon sa cafe. Yung kulay.
Okay.
Pero I don't know kung meron na ba. Oh, I see.
Lagyan ng cheese. Ano pa? Yung puti na cheese?
Yung magandang kulay. Ay, yung pang, oh, pang decoration tayo.
Dito ata, oh. Okay. Magde-decorate tayo ngayon.
O, yung beach.
Dates, ito.
Hindi makita yan kasi magkakulay.
Okay.
Yan mo sa loob.
Gawin natin ganyan.
Pero ipalayo-layo mo. Huwag naman masyadong crowd.
Ay, patay na. Okay, ano pa?
Lagyan mo ng crackers, nachos.
Crackers? You want crackers? Okay. Saglit lang. Yung ano ko dyan, maiwan na.
Ang ano, dito.
Yan. Okay. Lagyan natin ng
Konting nachos.
konting nachos.
Then, lagyan mo ng green.
Okay. Here?
Yeah.
Okay. Magiging ano tayo ngayon? Creative dapat.
Creative.
Okay. One more. One more here.
So, ilagay mo dito yung green.
Gusto, anong green?
Yung green. Cucumber.
Green onions? Cucumber? Ay.
Ayan, yung green. Pang display lang.
Yeah.
Okay lang, Day. Ayusin mo lang pagkalagay, Day, ha? Diyan lang.
Ayan. Very good, Day. Yung corn, Day.
O, tama na yan.
Yung corn, lagyan mo, Day.
O, corn lang, pangkulay.
Okay, salamat. Okay na.
O, yan na, tama na.
Thank you.
Ha? Oo.
Oh, asa mo sa
Ako sa Leyte.
Negros ko. Asa ka?
Maka...
Amin din. Asa? Ah, Davao.
Taga-GenSan din ako.
<laughs> Bot.
O, tama na yan. Tama, wala na tayo kamay.
Gusto mo ng tinapay?
Mamaya na.
Ah, sige, balik na tayo mamaya.
Okay. Ito po, ang ganda ng ano ko ah. Plate. Ang ganda ng pagka-decoration ko, oh. Tingnan nyo.
Oo, naman.
<laughs> Nakakatuwa. Oh, mayroong mga main course.
Ito yung main course. Hmm?
Oh, ihatid muna natin to.
Ihatid muna natin.
Gato.
I-display lang to. Main course at saka course.
Oh, gusto mo ng prutas?
Mamaya na ang prutas.
Hindi ko nakita. Tingnan.
Wala lang silang pansit.
Mayroong noodles doon.
May noodles, long rice, oo.
Yes! Kuha ka para, at saka ano, spaghetti.
Oo.
Kuha tayo. Uy, ang lalaki ng, ang lalaki ng cake nila, Day.
Oo. No, may cake ako dahil.
<laughs> Gaga.
<laughs> Hindi, oy. Pinas lang ng kapalakihan ng cake.
Ay, ay, ay. Sige. Ay, ang ganda ng aking ano, oh.
Oh, ganun pagkakuha mo.
Yan.
<laughs> Pang-display lang.
Tapos, dapat, dapat kuha ka ng ano pa, yung salad. May green, green pepper and red pepper.
Oo. Basta colorful.
Yeah. So, ngayon, bababa na kami. Ayan, mapunahin mo muna sila.
Oo.
Okay.
<laughs> Natutumba ako.
Okay, guys. See you later.
Out of service.
Update ko kayo.